Bumagsak noon ang mga bato sa apat na sulok ng daigdig. Nadurog at nawasak ang mga lungsod. Napuno ng alikabok ang himpapawid at nalason ang hangin. Kaya naman, namatay ang lahat ng naroroon maliban sa mga nakaakyat sa langit. Ang ilan sa mga nalason ng hangin ay nabuwal sa lupa at natabunan ang walang malay nilang katawan ng alikabok na bumaba mula sa himpapawid. Pagkatapos niyon ay nagkaroon ng Ice Age na tumagal ng halos 500 taon. At noong nalulusaw na ang yelo, pinasimulan ng Diyos ang paglalang sa tao. Kinuha si Adan mula sa pagkakalibing sa lupa, dinala sa kanilang klinik, at dooy idinaan sa proseso at nilagyan ng oxygen sa ilong. Ginawa nga nila ang tao mula sa lupa, hiningahan sa ilong hanggang sa nagkaroon ng buhay.